What's up mga ma'am sir, kaibigan, kababayan, mga tropa pets? Woohoo! Hey hey! Lagi kong binabanggit sa mga video ko na advantage talaga dito kung mayroon kang sasakyan. Kahit malayo yung trabaho mo, ayos lang yun. Pero paano naman kung wala kang sasakyan, wala kang lisensya, hindi ka nagda-drive? So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano sumakay ng bus. Ay mali, hindi ko kayo tuturuan, madali lang sumakay ng bus. Papakita ko sa inyo, sasakay ako ng bus. Dito, kung wala kang sasakyan, it's either mag-taxi ka, mag-bus, o kaya makisakay ka na lang sa kaibigan mo, makakilala mo. Ganon lang. Dito huwag kayo maghanap ng MRT kasi walang MRT dito. Nandun sa EDSA lang yung MRT. Dito yung mga bus walang konduktor, mag-isa lang yung driver. Magbabayad ka doon sa hulugan ng barya kung wala ka pang ticket kasi may mga ibang bilihan naman ng ticket. Tsaka mayroon din mga monthly pass. Pagka nahulog mo na yung barya doon, kukunin mo ngayon yung ticket, yung lalabas. Makikita nyo ito yung mga kasama ko, puro mga Pilipino. Walang ibang pasahero. Hello po. Tagal na akong di nagbabas, di ko na alam. <laughs> Ticket. Saan yung dulo nito? City Hall. City Hall? Ganyan dito pag nagbabas, walang tao. Nilangaw pa. <laughs> Walang tao minsan pagka rush hour lang yung uwian ng mga estudyante. Tsaka uwian ng opisina. Dalawa lang kaming pasahero sa bus. Nangyari. <laughs> Yun yung summer at saka hindi rush hour yun kaya nakita nyo parang ilan na kaming pasahero doon sa bus. Ngayon naman winter tapos rush hour para makita nyo talaga kung ano itsura pag rush hour kung nagbabas ka. Dito pala kahit disable ka, naka-wheelchair, pwede ka pa rin sumakay sa bus kasi yung mga bus dito design para sa mga ganyan. Nakakapasok ng wheelchair, kaya ayos lang. Shout out pala sa Contado family kay Dennis, Maril, James, John. Tsaka kay Gracel Subibi na sa Taiwan. Malapit na daw siya makapunta sa Toronto. Hey, kita-kits sa Toronto pag nakapunta ako doon. Shout out rin kay Rob Tanyamor dyan sa Brooks, Alberta. Tsaka doon sa mga kasama niya mga butcher. Hey, what's up sa inyo dyan lahat, mga taga Brooks. Sasakay ako ng bus papuntang downtown para makita nyo rin yung itsura ng downtown kapag uwian na, kapag labasan na ng opisina. Kaya let's go, tara. Dala tayo ng maraming barya kasi baka maligaw. Mahirap na. <laughs> Palit tayo ng jacket. Baka biglang lumamig mamaya eh. So yan, nagpalit muna ako ng jacket. Palit ako ng jacket kasi baka lamigin ako doon sa isang jacket eh.
So, subukan natin naman magbus para makita naman paano magbus kahit winter, okay lang. Uy, huwag ka lalabas. Laki-laki mo. Sa bahay, mga 5 to 6 minutes yung lakad. Punta dun sa bus stop. Kaka 15 minutes na yata ako rito, wala pa. Oh, kala ko tayo lang dun. Tayo pala. Oh. Rush hour kaya yan. Sakayan, puno. Uy, to the back daw.
Like I feel like I have to get a lot more work done. I have to take a lot better care of my teeth. Like
You gotta get it going for the cleaning.
I have a friend, and I said that to her one time, and she got offended. She's like, "Thanks for noticing, Katie." But like her
So yun, dito naman, lakad tayo konti, tapos sakay ulit ng bus pa uwi. Ganito itsura dito sa downtown pagka rush hour. Ang tao, sasakay ng bus. Kasi marami din naman nagbabas eh. Yung mga nagtatrabaho dito kasi mahirap yung parking dito. Mahirap yung parking sa downtown kaya tsaka pag may sasakyan ka, mahal bayad ng parking. Kaya yung iba nagbabas na lang. Kaya yan. Yung waiting shed, pwede dito kasi mainit. Mahal dito ng parking kasi sa downtown. Kaya ang daming nagbabas na lang dito.
Hanap ulit ako ng bus na number 33. Yun din yung sinakyan ko papunta rito. Dito din dumadaan yun eh. Wala pa eh, wala pa. Yung mga number sa poste, yan yung mga bus na dumadaan dito. Yun.
That's okay.
Sorry.
You want to sit down?
Yun yun mga kababayan, ganun pag nagbabas dito. Marami ring tao pagka rush hour. Dito pala, hindi uso dito yung magbibigay ka ng mga upuan dun sa mga babae. Bihirang-bihira yung ganun dito sa Canada. Hindi ko lang alam sa ibang province, pero dito, yun nga. Pero ako kanina, may nakita akong babae, siyempre parang nakakahiya naman, nasa tapat ko. Yun, pinaupo ko na siya. Kaya huwag kayong magtaka kung ganun dito kasi yun yung nakasanayan nila eh. Pagbaba mo ng bus, kailangan mo pang maglakad. Kaya kung medyo malayo-layo yung bahay nyo doon sa bus stop, yun, malayo-layo din lalakarin mo. Hindi pa kasi dito uso yung padjak, pedicab at saka yung mga tricycle. Kaya pag nauso na siguro yun, bihira na lang maglakad din yung mga tao dito. Pero habang wala pa, yun, lakad muna, lakad muna. Maraming salamat!